Totoo nga ang sinasabi nila that change is constant dito sa mundong ibabaw. Hindi talaga natin kayang pigilan ang mga pagbabago simula sa panahon ngayon na sobrang mainit, ang mga tao na biglang magbabago ng ugali at syempre, ang technological advancements ng halos lahat ng mga bagay na nakikita natin. Speaking of which, hindi na natin madedenay ang dami ng mga pagbabago sa mundo ng mga motorsiklo. Nagsimula sa mga karburador na ngayon ay meron ng F I, analog na nagkaroon ng digital, mga iba't ibang klaseng models na kayang tapatan ang magkakaibang road conditions. Lahat yan parte ng technological advancements ng mga motor. Sa dinami-rami ng mga brands na naglalaban-laban sa merkado ay lingid sa kaalaman ng iba na merong isang brand na tahimik lang pero hindi natin maipagkakaila ang tikas ng kumpanya nila hindi lang dito sa Pilipinas, kundi pati na din sa iba't ibang bansa sa mundo.
I am number one, not number two. If I'm not the one, I'm uncomfortable. See the competition I've been running through. Leveled up, I only see 'em in my rear view. Swish. Yeah, I'm ballin'. Yeah, I'm ballin'. Been ballin'
Noong April twenty-six, twenty twenty-four sa Makina Moto Show ay dumayo tayo para sa pag-unveil ni F K M ng kanilang bagong lineup ng mga motor.
To the nosebleeds, yeah, they love it. Yeah, they love it. I'm winning, get buckets from the first in and the last out, see me coming. First take, I'm hotter than hot. Hotter than some boiling water, I bubble the pot.
Maswerte tayo at nabigyan ng opportunity na masilayan sa unang pagkakataon itong dalawang bagong units na magpapakilig sa mga tumbong ng mga kagaya kong mahilig sa motor. Well, mga Pamski, it's a very exciting day here at the Makina Moto Show twenty twenty-four na. Andito tayo ngayon sa F K M, mga Pamski. And today, mawi-witness natin ang pag-unveil nila ng mga bagong units available para sa inyo lahat. Kaya tara mga Pamski, samahan niyo akong tuklasin ang F K M Slick four hundred at Glider five hundred.
Yeah, I'm all in. Yeah, I'm
Ay, Diyos ko po. Kagaganda naman itong mga motor na to. Kuhaan ko nga ng uh, malupit-lupit ang picture. Panoorin niyo lang ako habang ini-enjoy ko to. Ang Glider five hundred ay may eight valves five hundred c c engine displacement, liquid-cooled na may double overhead cam, at syempre, four strokes po yan. Kaya nitong mag-produce ng horsepower na thirty-nine point six kilowatts at eight thousand five hundred R P M, maximum torque na fifty point two newton meters at six thousand five hundred R P M. Hindi ka mabibitin sa torque at sa mga nagtatanong kung ano ang top speed nito, hindi pa po namin nasusubukan pero syempre, isa itong cruiser bike na hindi naman ginawa para pang racing-racing or top speed.
Meron itong inverted na shock absorber sa harap at inflatable adjustable shock naman sa likuran. Ibig sabihin, smooth ang talbog nito kahit mapadaan ka pa sa medyo malubak na kalsada. Front tires ay one twenty by eighty eighteen samantalang one fifty by eighty fifteen naman sa likuran. Sa ganitong sukat ay masusulit mo ang power na kayang ibigay while maintaining stability naman sa front tires. Very important yan para sa isang cruiser bike mga Pamski. May three hundred millimeter dual floating discs ito with four piston brake calipers. Napakalakas ng braking power nito sa harapan while single piston brake caliper with two hundred forty millimeter single disc naman sa likuran. Kayang magbigay ng sufficient braking power sa likod. In terms of its dimensions naman mga Pamski, ang Glider five hundred ay may seat height na seven hundred five millimeters and ground clearance na one seventy millimeters. Saktong-sakto ito para sa mga Asian built at kita nyo naman na lapat na lapat talaga ang aking paa sa sahig.
And isa sa mga gusto ko dito, very relax ang posture mo. So as you can see, yung braso natin, relax na relax lang. Napakalambot ng clutch nito mga Pamski. And nakatayo tayo ngayon, flat ang ating paa, hindi tayo mahihirapan lalo na sa Asian build. Hindi po ako pinagpala pagdating sa height. five eight po ang height natin at again, abot na abot po natin lahat yan. Siguro isa lang ang feedback ko dito mga Pamski, no? Medyo may kahirapan siya isingit sa traffic because of the turning radius. Hahanapin ko pa sa website kung ano yung exact na turning radius na ito. Pero as you can see, ayan oh. Pwede mo naman siyang isagad, pero yung braso mo, as in dulon-dulo na talaga. Ayan, dulon-dulo na ang braso natin. Okay? In terms of the seats, favorite kong laging sinasabi, especially sa mga motor, meron ba itong I B E o yung tinatawag na Ipit Betlog Effect? As you can see, wala naman. <laughs> Wala naman, oh. Ngayon mga Pamski, unlike the typical motorcycles na alam na natin, etong mga cruiser type talaga, as you can see, yung paa natin, pagdating sa, sa rear brakes, ayan, dito yung pwesto niya. Unlike the usual bikes na nakikita natin, medyo nandito sa bandang gitna ang pwesto, yung iba naman medyo pa likod na. But then this one, dahil ang pinaka-focus nito ay mga malayo ang biyahe na magiging komportable talaga kayo, ang paa natin ay nandito po. Okay? Same goes lang din yung pwesto sa clutch naman natin.
Fuel capacity at fourteen liters na para sa akin ay more than enough na para sa mga malayo ang biyahe.
Now, may dagdag ko lang pala mga Pamski, no? Unlike the typical chain-driven na motor, abay belt po ang magpapatakbo dito. Para sa akin, goods yun pagdating sa maintenance kasi hindi na siya masyadong alagain unlike nung chain na madalas mong kailangan linisin at i-lubricate kasi kung hindi, kakalawangin yun. Parang sa Harley Davidson yun mga Pamski. One of the things na gustong gusto ko pagdating sa mga belt type or belt driven na mga motor ay less po yung noise niya compared sa chain.
Dumako naman tayo dito sa panibagong motor na obviously ay expressway legal mga Pamski. Ito ay ang Slick four hundred.
Three, two, one. Anywhere I'm at, turn the city up. I could flip a dollar to a million. I don't like to brag, but I'm really on. Three, two, one.
Ang Slick four hundred ay may four hundred c c engine displacement na four valves at liquid-cooled syempre. Kaya nitong magbigay ng maximum horsepower na twenty-seven kilowatts at seven thousand seven hundred R P M, maximum torque of thirty-seven newton meters at six thousand R P M. Sa ganitong lakas abay masasabi kong pang-chillax ang takbuhan nito na kayang-kayang pumalag pag hinamon mo ng pabilisan. Pero again, kung top speed po ang gusto nyong malaman, abay hindi ko pa po ito nasusubukan. Automatic transmission po ito, which means na C V T belt driven ang motor na ito. Telescopic forks sa harapan samantalang may dual shock absorber naman ito sa likuran. So in terms of extra weight habang nagmamaneho ay mararamdaman mo pa din ang pagka-smooth nito.
Mga Pamski, next in line ay itong Slick four hundred na maxi scooter made by the one and only F K M or Fekon Motors. Check natin kung gaano kasarap sa puwet itong motor na ito. In terms of the posture, mga Pamski, para po akong nakaupo sa isang ninong ng P C X one sixty. Tingnan nyo naman yung braso natin. As you can see, very relaxed lang ang pwesto natin. The turning radius, very generous siya mga Pamski. Hindi tayo nahihirapan dito. And this is one of those maxi scoots na talagang ma-appreciate mo yung apakan. Although wala siyang gulay board, but then yung pwesto ng paa natin dito, especially for long rides, hinding-hindi tayo mahihirapan mga Pamski. Now, I'm not sure mga Pamski kung itong windshield nitong Slick four hundred ay na-adjust po. Pero feeling ko naman, pwede siyang i-adjust. Siguro aalamin na lang natin yan. Since bagong-bago pa lang ito, maghahanap tayo ng mga tao na pwede nating makausap at makakuha ng information kung na-adjust nga ba ito. Pero one of the things na gusto ko sa mga ganitong klaseng maxi scoots ay talagang yung hangin, pagka medyo mabilis na yung andar mo, hindi yan hahampas sa iyong ulo. Now, meron siyang downside and I believe na-discuss ko na yon sa isa sa mga videos ko nung review ko ang A D V one sixty naman. Itong ganitong clear na windshield, nakakaduling siya para <laughs> sa akin. So darating yung time na pagka medyo malayo-layo na yung biyahe mo, medyo maduduling ka dyan. Okay? So meron siyang advantage, meron siyang disadvantage. Siguro if there's one of the things na pwedeng i-improve ng mga manufacturers is baka pwede nilang gawa ng paraan na hindi po magiging nakakaduling ito. Kasi parang ano, parang namamagnify kung titignan natin mga Pamski. Yung upuan natin, malambot. Of course, malayo tayo dito. Yung tuhod natin, hindi siya basta-basta babangga dyan. Napakalambot ng upuan niya and it's very good kahit sa mga pilyo natin or yung mga O B R.
So kung kayo, babae ka man o lalaki at gifted ang inyong puwet, saktong-sakto sa inyo ito. Ayan o, ang lawak mga Pamski, ang laki, sobrang komportable both sa rider at sa O B R. Alright, so mga Pamski, I was able to confirm from a very reliable source na itong windshield na to or windscreen ay unfortunately for some, hindi po siya na-adjust. Pero of course, for some lang naman yun. Para sa akin, wala namang problema because definitely, meron naman din mga aftermarket parts or accessories na pwede nyong bilhin to replace itong windshield na to in case na hindi kayo komportable sa ganito kataas. Alright, so mga Pamski, finally, meron na tayong pagkakataon <laughs> na i-check ang compartment nitong Slick four hundred. As you can see mga Pamski, napakalapad niya talaga. Hindi ko lang makuha pa, I don't really know kung ilang liters ang capacity nito. Kitang-kita nyo naman mga Pamski, kasyang-kasya ang helmet dito, half face sa likod, and then pwede pa kayo maglagay ng napakaraming gamit pa dito sa harap. And siguro one of the things na I appreciate mga Pamski, halika, halika, tingnan nyo. Meron siyang ilaw dito. <laughs> Okay, so in case na, di ba, sa gabi, kailangan nyo siyang buksan at may kukunin kayong gamit, ayan, may ilaw yan. And it's very helpful. Actually, dalawa yung ilaw niya. So meron dito sa taas, meron din dito sa gilid. Ayan mga Pamski, ito yung isang ilaw. Okay.
Disc brakes po ang harap at likod nito, and ang pinakagusto ko dito ay parehas na naka-A B S yan or anti-lock braking system.
Ngayon mga Pamski, hindi natin maipagkakaila na parami na talaga ng parami ang mga options. Parami na ng parami ang mga motor na lumalabas ngayon sa market. Siyempre, sino ba ang panalo dito? Tayo mga consumers, tayo mga may hilig sa motor, tayo mga addict sa two wheels. Ngayon mga Pamski, lahat ng na-discuss ko sa inyo ay mainly information na makikita nyo sa kanya-kanyang sheets o yung tinatawag natin na specification sheets. Pero, mas marami akong masishare sa inyo kung magkakaroon tayo ng pagkakataon na magamit at matest ride talaga itong dalawang motor na ito. Kaya F K M, baka naman!